Binanata na ni Boy Kilaw. Yan ang mga Coolbicks. Hinati-hati na.
Hiwa.
Yung ilan ang sukat niyan? Parang may 60 yan ah.
52, 52 point
55
52.
point something.
52 imedia.
Ayan na ang mga tropang Coolbicks.
May kasabihan ng mga Bisaya, luto, luto, pag nasa kaldero, luto daw, pag nasa taro, <laughs> hilaw. Hilaw.
Nagsaing na. Ayan, hindi magutom na angler.
Kilaw na.
Lahat talaga binigyan ng ulam.
Kilaw na.
Hmm?
Ulam lang na may hinihiling.
Hindi na magsisi.
Ulam lang naman pinuntahan dito. Panghapunan lang.
Oh.
Iwas utos ng asa.
Binanata na ni Boy Kilaw. Ayan ang mga Coolbicks. Hinati-hati na.
Hiwa.
Yung ilan ang sukat niyan? Parang may 60 yan ah.
52, 52 point
55
52.
52 imedia.
point something.
something.
Yun.
52 imedia.
Yung huli.
Yan ang mga huli.
Yan na.
Oh, may huli na naman tong isa.
Hindi pa yan, hindi pa nahuli yan.
You know? Hindi
Hindi pa.
Wala pa.
naglantoy-lantoy pa man.
Pag pumitik yan, pag tumayo daw yan, huli na.
Hmm?
Hiwa.
Nang
Tapos hatiin mo na yan dito.
Yung may hilig sa ulo, mahihirapan tayo. <laughs> Laki. Saglit ha.
Hatiin mo na to.
Tumayo na yung kan. Huli na yun.
parang
Madami yun.
Yun ang marami.
ang tunog eh, parang ano eh, yung inahing baboy ah. <laughs> Oh. Yan oh. Kinatay na.
Kinatay na kamo yung lagayan. <laughs>
<laughs> Parang karne ng pagi ah.
Wala.
Parang karne ng ano ah.
Yung laman oh. Parang kingfish eh. Padi. Grabe ka naman. Ano huli mo?
Ang ikan un bay?
Yan ang mga tropang Boy Scout.
Kuya, tara. May ano pa dito? Yeah, mamaya tatawagan kita.
Mga ka-Coolbicks.
Yun oh.
Yan oh. Yan ang mga talagang mga angler.
Angler.
<laughs>
Kahit saan mapunta, iso, nandun na, tinira na yung ano, grabe.
Ang grabe, yan ang hinahanap ng karamihan.
Bihod oh.
Ah.
Yan, tumago.
Bay, bay. Laki pala ng bihod.
Ito.
Abay, oh, higop kayo sabaw.
Ito.
Sige, sige. Sabaw, ang daming sabaw to eh.
Ay, kukuhanan kita.
Mangalok.
Ulit nga.
Sabaw lang eh.
Sinigang.
Tama na yung unod.
Kanin. Ito, kukuhanan kita.
Bay na ito kutsara to bay.
Ganyan din yung tinira namin kanina eh.
Ha?
Nrito yung kalahati, ay yung isa. Tapos sinabuhan yung dalawa. Oh, solved.
Jer, butang niya, Jer. Para way gubo.
Lah magong.
Adyo way gubo. Kutsara na.
Sabaw higop sabaw ba?
Kanino to? Kanino to?
Sinigang lami kayo.
Kanino to? Dito ako.
Kanon ba?
Di ko.
Oh, are.
Di ko lang mo kanon kay. Nga, diyan ang magpadagkog lawas ba?
Ang sabaw ba?
Yo.
Dan, lagyan mo ng sabaw yan, oh. Higop tayo lang.
Kumain na kayo. Kuya,
Sige, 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 sige. Paguma na. Sige, tapos na.
damo ganun.
Sige, ba? Kuya. Sige lang, sige.
May kinilaw. May kinilaw.
Sige, ilaw.
Kinilaw, oh.
Ito, maraming ilaw dito.
Oh, ganyan din tinira namin kanina eh. Nakadali siya tatlong piraso eh.
Yan, oh.
Sige, kuya, ingat.
Ingat, ingat, ingat.
Ingat, ingat, ingat bro.
Ingat, ingat.
Pain mo. Meron pa. Wala na.
Aw.
Ito.
Ayos ba?
Ah, grabe.
At least di lugi sa biyahe, nakatatlo din.
Sarap. Sarap pagkadali mo, Brad.
Ingat, ingat.
Ha? Nadali. May sili dito. Baka ayaw nyo.
Ah, wala yan.
Sili. Nga.
Wala rin yung malay.
Yung kay Roger Mino.
Lutang eh.
Sarap.
Ayos to. Ay, thank you sa Tribali.
Sarap ng kinilaw.
Salamat sa Tribale.
Ah.
Parang isda.
Ay, kumain kayo ng kanin, bay.
Ayoko.
Si ano mo? Misis mo pala.
Commander mo.
Dali mo ba?
Kahit ko sa baba.
Butag pitapiruin mo. Daghang pagmunod.
Ah, di ko.